Guys, dito naman tayo ngayon sa Manila. Balik trabaho na naman tayo ngayon. Galing tayo ng limang araw na bakasyon sa Bicol. So dito, duty na ulit tayo. Dito na ulit tayo sa ating trabaho guys. Balik na ulit tayo sa ating trabaho. Ayan. Mga kasama natin. Ang ating trabaho. Bobby. Shout out pala kay Bobby Vasquez. H N zero five. Yan ang mga kasama natin. Tumatakbo yung iba. Tayo naman nakatambay na. Wala pa tayong schedule. Yan. Shout out kay sir.
<laughs> No, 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 no.
Shout out din sa driver. Shout out dito kay Bossing.
<laughs>
Uh, available yung Bana to O T. Parating na. Bana to O T. Yan. Sila Busina ka pa. Nila Sihas. one nine six. Balik tayo ngayon sa trabaho natin. Mga nakatambay. Yun. Electric bus. So yun guys, ito yung bus natin. Yan. Ito yung bus natin guys. Yan, nag-duty tayo ngayon. Ayan. So ang ganda yung bus natin. Natin. Yan. Ang dito sa taas. Yan. So, ito nga pala bus namin guys, safety ang pasahero dito. Kung mayroon silang maiwan na mga bagahe, no?
Your M G S Vlog.
Pwede nila o mayroon pa pag-isip. Ah, uh, Iniiwan yung gamit sa garahe o mga bitbit ng gamit, tapos hindi i-surrender ng driver. Yan, may mga C C T V tayo dito. Yan, mga C C T V yan guys. Once na mayroong hinahanap na hindi, ano, hindi ma ibalik ng driver, ayan, may mga C C T V. Oh, di ba? Mga C C T V camera yan para secure na secure. Ayan o. Tatlo. Diba? So yun lang guys. Pa-comment naman kung saan makarating tong video na ito, kung taga saan kayo, para malaman natin kung saan nakarating tong video ko. Pa-share na rin po at pa-subscribe na aking YouTube channel.